Ito si Mayor.
Antibiotic lang. Antibiotic lang.
Ano? Lakit. Ah, hindi.
Tanggalin natin.
Tinatapos
Okay. Sino? Sino mapapali?
Araw ng Miyerkules, November 27, 2024, mula alas 6 ng umaga ay nagtungo na kami sa Barangay Pungo upang mangamusta at magbigay ng kaunting tulong sa ating mga kababayan, lalo na sa mga senior citizen at may karamdaman. Ito po ay sa pangunguna ng ating masipag na alkalde, Mayor Lemfaustino, Vice Mayor Doczarcandelaria, na kahit saan mapunta ay talagang kilalang kilala ng tao at laging may lumalapit para magpakonsulta. At ang Straight 10, kasama dito si Kuya Carlo Candelaria at iba pa.
May bibigay po kami.
Nay, may bibigay po ang straight 10. Ito po.
Ayan, bigay po ni Mayor Lem. Ayan po, ano?
Straight 10 po ang nagbigay. Hindi po Si Doc Sar.
Straight 10.
Ano, nanay? Doc Sar po. Salamat po. May pa po. Hello! Ang ginagawa kami mayor ng pamilya.
Sadyang marami pa rin sa ating mga kababayan na nangangailangan ng serbisyo medikal at nakakatuwa na nandito si Doc Sar at kanilang naging kakwentuhan.
Magkabat!
Magkaedad kami, magkaedad.
Magkabat! Siya!
Dito.
Mahal po kayo eh.
Saan ko nakikita?
Mas magandang umaga po.
Yes, sir. Morning.
Pwede po ba tayo? Hindi lumalaki.
Gawa na pagbiyaya. Alam ba?
Saka kami, pag namiesta kami sa inyo, sa hapon na kami umuwi.
Oo nga.
Yung araw ng kabataan namin, binata pa.
Oo nga.
Kaya ako kayo eh, hindi nakakalimutan dito.
Salamat po. Ay, Mr. Doctor.
Ay, si Doc Sar.
Buti ka mo, hindi ko na...
Buti na lang.
Yan ang mga original natin.
Ay, meron tayo sa hindi po ang mission natin sa Manila.
Wow! Hanapan.
Ay, ayan pa yung anak ni Doc Sar. Basta pala siya sa inyo noon.
Saan?
Saan po kayo? Sa poblasyon mo ba?
Doon sa inyong bahay.
Ah, kay Inang Esper.
Sa bahay mismo ni Doc.
Doon sa poblasyon mo ba? Ah, oo nga, kay Inang Esper.
Sa bayan na nandun.
Kaya, nahanap ka, kaya.
Oh. Thank you po.
Okay na, okay. Ingat ako po.
Punta siya, kay Annalyn, pupunta siya sa inyo. Kay tatay.
Hinahanap, hinahanap.
Bless.
Ito na si Mayor. Mayor, hinahanap ka.
Ayun na po si Mayor. Ayun.
Hinahanap ka ni Baby.
Bless na.
Andyan din po si Cons Lucy, si Cons Mau.
Ah.
Ay, ano ba?
Nay!
Kilala mo pa ba ako?
Oh, syempre po, nanay ko.
Akala ko
Kamukha ko. Pwedeng hindi. Nay, bigyan kita ng bigas.
Bless.
Oh, ayan, ayan. Ayan.
Ay, ginado ko sa Christmas.
Oo, sige. Hello po, Nay.
Ang tita ka nga. Sige ka.
Hingi akong bigas.
Morning po, Doktor. Morning, good morning. Good morning sa inyo. Ito, morning, good morning po. Morning, good morning. Sige po. Sige po, ha. Sige po. Good morning po. Opo.
Kaya ba dito? Kaya, kaya. Kaya po ba? Kaya. Kaya, kaya.
Po, ayan. Mabilis lang po yan. Mabilis lang yan. Mabilis lang yan, mabilis lang yan.
Pwede po ba pumila?
Doktor, nakapila.
Ano po?
Kaya pala ayaw. Ayaw iabot yung kamay. Dala-dala ko po.
Ah, dyan.
Morning po.
Nay, lapit ka po.
Pikit pa. Bell's palsy. Bell's palsy.
Sige po. Taga saan kayo?
Ah, yeah.
Ito mong
Bigyan mo ng B complex. Ha, bibigyan ka niyan. Ano kaya si Carlo?
Babalik po ako. Babalik ako ulit ha. Kukuha lang ng
Dito kayo lang bumalik.
Kaya hindi niya maisara yung mata niya, Bell's palsy.
Ere bahay niya.
Eh.
Mayor Lem po. Mayor Lem. Mayor po. Straight 10 po.
Magandang umaga po.
Nay, palakas kayo.